Yan, dahil tinanghali na gising, walang ano, ito na lang ang nakuha ko sa rep. Tender juicy na lang na hotdog at saka ham, sweet ham. Yan, pampalaman sa tinapay. Mayroon naman kami tinapay na bread dito. Hindi na yung bibim, hindi na yung bibiling tinapay. Sobrang lakas ng ulan para pagdating nila, diretso na. Yung bread na lang. Yung gardenia. Yan. Magandang umaga po sa ating lahat. Maulan. Diyos ko po. Yan. At babalatan ko muna at ipipried ko na. Hiwa-hiwaan ko pa yung hotdog. Partner, dito sa sweet ham at saka sa tender juicy na hotdog na piprituhin ko, hinati ko muna, tiniwa-hiwaan bago iprito. Yan. So, siguro magano ako na pansit canton na sachet. Na hindi na ako nakabangon ng ano eh. Hali na. Yan. Basta lang may, may almusal si Bunso. Na, tipiprito ko muna. Yan lang aking menu for today. Good morning sa ating lahat. Dog. Pinito ko na tapos. Susunod ko yung ham. Hmm. Tutuluin ko muna to sa isang tabi. Madali lang naman lutuin. Kaya kahit medyo tanghali na, five thirty na kasi. <laughs> Ay, nako. Kaya mahirap talaga pag tinanghali at magmamadali. Yan lang ang oh, almusal ni Bunso. Hotdog, at saka bacon, at saka yung bread na tiste. Tsaka magluluto ako ng pansit na sachet. Yung sa Nissin. Kasi yun ang gusto niya, yung sa Nissin. Hamunin ko na to. Inaano ko na sa tagiliran yung hotdog. Tapos ah, haunin ko na. Hmm. Para makatulo yung mantika. Tapos iaanohan ko pa rin ang tissue bago ilagay sa plate. Aray. Ayan. Eh, naputok.
Ayan, sweet ham. Palaman sa tasty. Nissin yakisoba na pansit canton ng aking ipapartner. Mm. Sa tasty bread at saka sa hotdog at saka sa ham. Ayan. Seasoning ng Nissin pansit. Ayan. Ayan, ano, tinubog ko na yung noodles sa pinakuluan kong init tubig. Ang noodles, papatayin ko na para i-ano ko na sa ano, patuluin ko na. Hmm, may pansit na. Sa sachet nga lang. Aming almusal. Timpla na lang ako ng kape. Tapos ka na dyan, de? Hmm.
Iya, taas ko muna itong takip dito.
Yan, kain na tayo ng almusal.